So, ngayon guys, nagbabalik po tayo at uh, kasama po natin yung ating mga guest. <laughs> Mga guest. Ah, kumbaga, um, andito po sila. Sila pong tatlo ang ating bisita today's video, di ba? So, ang tanong ko lang naman, um, una ay kumustahin ko muna si Mia. Kumusta ka na, Beshi?
Ha?
Kumusta ka nga muna?
Okay ma ay!
Uy, halas!
<laughs> Beshi, kumusta ka na, Beshi? Kumusta, kumusta ka na pala?
Maganda ako.
Ah, maganda ka.
Amanda din na istorya.
Ganda ka. Ikaw, kumusta ka?
Oh, si Amanda naman daw.
Ah, mas ah.
Mm.
Go.
Mm.
Gina, day. Oh, go.
Kumusta ka?
Ako na din mag ano dai sige.
Kumusta daw siya?
Oh, gina. Gina, Amanda.
Kumusta ka?
Oh, gina. Gina ba? Translate ko dai. Ah.
Patotoya.
Ah, ang sabi niya, ah, kahit anong mga pangyayari, mga pinagdaanan niya sa buhay, naging strong siya at saka gusto niya ma- makatulong sa pamilya niya.
Ah. Mm. Ah, okay.
Mm.
Dili naman nimo tanan oh, wait na siya sad.
Mm.
So ikaw, kumusta ka?
Mm. Oo.
<laughs>
Ah, ako, I'm happy and I'm blessed. It's because um, patuloy pa din ang mga panonood ng mga followers natin sa ating mga vlog.
Mm. Mm.
And of course, to all the followers, thankful, thankful tayo na naging, uh, sy- syempre, sila yung dahilan na naging, ah, ano yung mga videos natin doon.
Ah, so maraming ah, sobrang blessed mo talaga. So ngayon ang ang hugot po natin today, um kumu um tanong ko lang naman sa inyo, yung regrets niyo.
Ah, okey.
Oo. So yung mga regrets niyo, 'di ba alam naman ng mga viewers natin na ah, marami na tayong napatunayan, marami na tayong achievements, may, marami na tayong mga um mga pinasaya, lalong-lalo yung mga O F W, kasagsagan ng pandemya.
Mm.
At ngayon, ah, yung mga regrets naman natin kasi 'di ba alam na. So ikaw muna, ano ah, ano yung mga regrets mo na hindi mo na ano?
Sino sino ikaw muna, pangalanan mo.
Ikaw, si Mia muna. So ikaw, Beshi.
Ah, okey. Re my regret?
Oo, yung mga regrets mo.
Ah, falling in love with the wrong person and trusting the wrong people.
Ah.
Ah.
Yes, regrets. Um, pero sa lahat naman ng mga ano, ng mga desisyon ko, mahirap yung mahirap din yung mga desisyon ko, but then I took it to a point that I invested in myself, I invested sa bahay.
Mm. Mm.
So nung naisip ko na rin, this is worth of an investment.
Mm. Mm.
Maraming nawala Um, mga alahas ko, example, hinahanap nila, pero ba't yung hanapin kung nandito naman na sa bahay?
Oo. Mm.
'Di ba, Ching? Parang yung gold hindi mo matitirhan, yung gold hindi mo mauupuan, matutulugan.
Oo. Mm.
Nasa nasa katawan mo, mawala pa. 'Di ba one time nawala sa kotse, sabi ko, "Layawan, nasaan na yung kwintas, ana nawala." So so na, nung nabenta ko yung mga gold, oh, di naging bahay.
Hmm.
Ah.
Meron tayong meron kayong pinupuntahan na ano, nagchi-chill-chill tayo with my friends, ganun.
Mm.
So hindi ko yun regret. Ang regret ko is trusting the wrong people.
People.
Yung mga pangyayari, hindi ko na kailangang i-elaborate or explain kasi na, napakadaming, at hindi ko na kailangang magpangalan kasi para saan pa?
Oo. Mm. Mm.
Kasi nagtiwala na ako doon, nasira yung tiwala ko, and then yun. Hindi ko na kailangang maibalik pa yung mga taong yun sa buhay ko. Pero kung hindi ako nagtiwala, sana, sana mas okay ako. Mas okay akong walang negative akong iniisip. Yun yung regret ko. Ang regret kasi is sana hindi ako nagtiwala kasi kung hindi ako nagtiwala, wala sana akong nararamdamang negativity ngayon sa buhay ko. 'Di ba?
Mm.
Yun yung regret for me. Pero sa lahat ng decision, sa pagpapatayo ng bahay, may regret man, siguro sabihin natin sa design, sana niliitan ko or sana ganyan. Yun yung mga regret. Pero I'm very happy sa mga pangyayari.
Kasi?
Kasi natuto ako.
Ah.
Madami akong natutunan. Yung hindi ko matututunan sa dati kong sabihin nating lifestyle or trabaho na call center lang ako, office, bahay, office, bahay.
Mm.
Hindi ko matututunan yung mga yon. Hindi ko matututunan siguro magpagawa ng bahay. Hindi ko makikilala to na ganito, ganyan. Hindi ko matututunan. Kailangan matutunan ko yung mga bagay na yon kasi kailangan yun pala sa buhay. 'Di ba?
Mm.
Because sooner or later, mas magiging vulnerable ako. May makilala lang akong, akong ganyan, mahal ko na or B F F ko na, 'di ba?
Mm.
Hindi pala ganun ang buhay. No, hindi ka laging nagtitiwala. Yun yung natutunan ko.
Yun natutunan mo.
Hindi ka dapat basta-basta magtiwala.
Kasi kasi alam naman nila na ano ka, independent kang ano, Mia is and sobrang independent talaga mulat sapul in how many years, fifteen or more, oo.
Oo. Yes. Oo. And then, of course, kahit independent ako, doon mo marirealize na sa lahat ng mga kasama mo sa una, na mga friends, kayo pa din.
Mm.
'Di ba? Meron kang nagtiwala ka na in love ka sa isang tao, ganyan, and then you were heartbroken.
Mm.
Pero nandiyan pa rin yung mga friends mo na kasama mo sa hirap at ginhawa, sa saya.
Hmm, so yun lang yun lang.
Mm.
Mm.
So next naman natin tatanungin ay si ikaw muna, oo, kasi diretso tuloy-tuloy na 'to, eh.
Amanda. Ah, okey. Oo.
So ikaw muna kasi alam naman ng at ng mga tao, mga viewers na marami na marami ka ng pinagdaanan, marami ka ng napatunayan, parang P B B lang din siya. <laughs>
Correct.
Na kailangan mong kailangan mong ipakita or ipatunayan na kaya mo yang ano, di ba?
Ah, okey.
So ngayon, kasi di ba na-interview kita one time na <chuckles> like sa family mo, <chuckles> may achievement na doon, naibigay mo na. So ano yung regrets para sa'yo? At ano yung regrets mo na hindi mo na ano?
Regrets ko, ah, parang na-inlove ako sa isang tao na hindi niya ako mahal.
Oo, Inday Katok.
Hoy!
Ha?
'Di ba?
Oo.
<laughs>
Yes, patunayan ko siya sa patunayan ko sa sarili ko. Yes, of course.
Oo.
Oo. I think, um, naging nag-e-effort ako sa kanya.
Mhm.
Um, all things. Kasi gusto ko lang siya makita every hour and every minute or every day
Mm.
Ah!
para magkasama kami. Pero at the end of the day, hindi pala siya.
Ang sakit.
Hindi pala siya totoo. Mm,
Ah, yun.
Ah.
it's very hurt.
Mm.
Uy, maghilak ka. Hala, gilak si Iching.
Hala, nakahilak si nakahilak si nahilak si C J.
Correct, totoo. It's very hurt. Uy, umiyak si Iching sa totoo lang.
Nahi nahilak si Etching.
<laughs> Umiyak si Uy, umiyak dito
Oh,
<laughs>
guys.
totoo lang. Kasi binigay mo lahat eh.
Oo.
Yes.
Kahit, kahit lahat, mga effort mo, kahit anong gagawin mo, at the end,
Oo, totoo, totoo.
Mm.
oo, at the end of the day, hindi ka niya pinili. Mas pinili pa yung iba kaysa sa'yo. Oo.
Ngano man jud na.
Lahat binigay mo. Lahat-lahat. Pero at the end, hindi ka niya pinili. Ang sakit.
Hmm.
Tama na na.
Mm-hmm.
<laughs> So ano so except diyan sa love life, ano pa yung regrets mo pa?
Oh, go, go. Except sa akong love life, ang regrets ko, yun lang talaga, Jai Jel. Uh, ayoko na, ayoko na, ayoko na iba. I focus ko sa love life. Focus ko sa love life. Oo.
Ah, ayaw mo nang mag-ano, ayaw magsalita,
Ayoko na magsalita. Uh, elaborate.
Elaborate,
elaborate.
Oo.
elaboration.
Ah, okey.
Mas focus ako sa love life.
So love life talaga yung regrets mo
Mm-mm.
<laughs>
Oo, kaya nga, parang ang sakit.
talaga. Sa mga pinag wait lang, sa sa mga pinagdaanan mo, yung sa pinagdaanan mo sa buhay.
Kasi, ang pag, kasi ang sakit eh. Every hour, every minute, every day, I love you.
Everyday.
<laughs> Sa
Pero hindi ka niya pinili.
Ang sakit.
Ang sakit!
<laughs>
Sakit! Oo, di ba? Di ba?
Ay,
Oo.
It's hers, it's hers.
oo. Sa akin naman yung regrets ko, ano lang naman.
Alright, oo.
Oh, ano?
<laughs> Walang ganun lang din kay <laughs>
Ah, di ba?
kay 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 Mia na parang nag-ano ka lang, parang nag <laughs> nag nagmahal ka,
Pareho kayo kayo.
Okey.
tapos hindi ka pinaglaban, 'no?
Ah! <laughs> Okey.
<laughs> Yun lang ang masakit. Tapos ikaw ay umasa ka.
Ah, umasa ka pala beshi, okey.
<laughs> Oo, umasa. Ay! So si Amanda, ngayon si Amanda, ano mong ano mo Amanda, regrets mo?
Regrets, oo.
Go.
Mm. Go.
Mm.
Ah.
Ah, ah, hindi.
Ah, wala siyang love life.
Ah, wala.
Go. Ako lang, ako na mag-ano, um, oh.
Go.
Oh.
Oo, go, ano na go.
Go.
Ah.
Ah.
Ah, yung regrets niya, yung ano niya, yung dati, yung mga friends niya, na
Ah.
Na ginano niya.
gra-, gi, ano niya dati.
Sinupera na niya.
Oo. Um, gusto,
Ah.
Ah.
ah, natutunan niya kasi dati, grabe yung pagka, ano daw niya, pagka, kanang gisulayan bitaw siya.
Ah. Mm.
Gawin pagsulay.
O, pag, pagsulay sa iyang life.
Oo.
Mhm.
Oo. Mm, at the end of the day, kasi meron din siyang jowa na taga Japan.
Oo, may jowa siya talaga.
Uy, ay!
<laughs>
Ah, ana, ana, ah.
Ah. Ah.
<laughs> Medyo pala siya.
Oh, ah, besh, eleven minutes na.
So, so, so ngayon, <laughs> ang gagawin natin ngayon.
<laughs> Okay.
So, kung ay, um, ay, last na lang. Tuloy, tuloy ba yung ano natin sa lugar nyo? Kasi marami, kasi marami na, ha?
Di ba eh? Di ba ba istoryahon? Kilahi ba na? Lahi na nga topic. Lahi na nga topic. Ah.
Hey!
Lahi ba na? Surprise ba na?
Oo.
Um.
So, <laughs> so, so yan lang.
Yes, yan lang.
So, yan lang talaga, guys. Yan, yan lang talaga yung mga tanong po ng ating mga viewers.
Yes.
Lalong-lalo na yung mga followers natin at yung nagmamahal sa atin na sumasabay, sumabaybay always nung pande-, simulat pandemya pa.
Oh, so itatag, it, itag, itag nyo kami, mo kami ha. And then, of course, ang bago kong page is Mia Kaloka M K.
Oo.
Ayan.
So, ayan guys, may bago siyang page, Mia Kaloka M K.
Ang sarap ng hangin.
Bakit M K?
Mia Kaloka lang. M K how?
M K House.
Mia Kaloka Madam Kwaknet.
Net!
Ah.
<laughs>
<laughs> Oo. So, yun lang. And good luck and say thank you sa inyo.
Thank you so much, everybody.
Inday Katok and Amanda and Mia Kaloka
Yes.
At sa mga viewers
M K.
Mga viewers, thank you so
dyan, pag oo, thank you so
Thank you so much, guys.
much.
much, everyone.
Bye! <laughs> Ali, ali.